Okay, so magandang tanghali mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan po yung mga dinudumog ng mga customer dito at muhabil na sa mga pagkain dito sa mga Carriedo, sa may Quiapo, no? So ito po yung kaganapan ngayon sa Quiapo mga guys. So laki ng pinagbabago ikukumpara natin ng nakarang linggo. So ito ma, hindi pa nakaupo si uh, Isko Moreno sa dito sa kaganapan dito sa Quiapo. Ah, naging successful yung sa gitna kasi dati sa gitna mga guys, ang dami mga vendors na mayroon sa gitna. Pero ngayon wala na, malinis na. Ang dumadaan dito sa gitna, mga tao lang talaga dumadaan, hindi yung mga vendors na sa gitna. So laking pinagbabago dito sa area ng Quiapo ng Carriedo mga guys. So samahan niyo mga guys sa, sa paglalakbay nito ni vlog dito sa mga Carriedo, sa mga pagkain. Samahan niyo, so let's go. Magandang tanghali mga guys. So ito po ito ng kaganapan dito sa Quiapo, no? So itong nakarang linggo nandito tayo.
Ah, malinis na yung gitna, oh.
Oh, yun sa itong area na to mga guys. Yung sa gitna, di ba dati sa Quiapo, eh, patagos ng Carriedo. So dito sa gitna mga guys, napakadaming mga vendors dito, no? So ito yung kaganapan ngayon sa sa ano, sa dito sa Quiapo sa may Carriedo. So napakalinis na mula na ka makaupo na, umpisa na, no?
Oo.
Si yung mayor natin, si Isko Moreno, no? Yan, so makala. Totoo nga pala sinabi na talaga, no? No, yung katulad nyo. Katulad nito ngayon, ito pang hindi pa na ano, hindi pa nandeklara, di ba?
Hmm, hindi pa sa ano pa.
Hindi pa. So magdeklara ng ano.
Ah, June thirty pa.
Oh, yan.
Pero kita mo, oh.
So itong bago maka ano, ah, magdeklara June two ang magsimula makaupo si Isko Moreno dito sa Maynila, no? So yan, ito na. Umpisa na natin, napakalinis ang kalye dito. So kasi dati dati dito, yung nakarang linggo lang nung hindi pang nagbutuhan. Ito sa gitna na to, ang gitna na to, na napakaluwag na. Hindi katulad nung nakarang linggo dito sa areang kalye na to sa gitna. So maraming mga vendors. So dito, ito na, umpisa na natin. Sa napaka successful na dito sa gitna natin dito. Hindi katulad yung nakarang linggo, no?
Oo.
Na ano siya, talagang dito mismo sa gitna, talagang dadaanan ng tao. Maraming mga vendors ang din dito. So ngayon wala na, nakita na naman to. Ang area na to dito sa Quiapo ng papunta ng Carriedo. Napakalinis, so wala nang vendors dito sa gitna. Ito po yung kaganapan na mula ah hindi pala nakaupo, no? So siya na rin naging mayor dito sa Maynila.
Inaksyon na agad.
Oh, action nga kagad dito sa sa may Quiapo pa lang dito makikita mo na yung pagbabago, no? Sa dito sa area na to.
Sa baba po ito ng
Na ano? So yan dito mga guys, ha. Continue lang tayo, no? Oh, nakita mo lahat ng vendors na nasa tabi na. Nasa vendors, mga vendors na nasa tabi na. So pinagbawal talaga talaga dito sa tama naman para sa akin naman sa mga ganitong klase sa mga pamumuhay, no?
nasa nasa tao ang pagbabago.
Para mas maganda, no? Para mas maganda sa mga ganito. So kasama ko natin sa mga dito sa nagbabaybay dito sa kahabaan ng Quiapo papuntang Carriedo, si Elmo Balyoso Vlog, dito tayo. So sisilipin lang natin dito kahit so konting ano, konting ano natin.
Yan. So, oh, di ba nakita niyo naman.
Dami pa rin tao.
So dito sa area gitna natin walang walang vendors na. Nasa tabi lang siya, no?
Ito yung mga kaganapan pag araw ng linggo, ano?
Oh, araw ng linggo nasa gitna na, mismo sa gilid na sila. Doon tayo kukuha sa taas. Ah, shout out po sa mga ano diyan, mga nagugutom. Nandito naman si Tony Vlog. Boss! Magandang tanghali, boss. Shout out. Nandito naman si Tony Vlog. Medyo malinis naman, may, may, mayroong pagbabago dito sa kalye natin. Ito, ano masasabi mo?
Bago, parami-rami na ng mga tao, bossing. Dumadami mga vendor natin.
Oo. So nasa na sila ngayon? Nasa tabi na, no?
Oo, tumatabi tayo. Medyo nahihirapan tayo ngayon. Medyo nababangketa tayo, bossing eh.
Oo. So hindi na may kumpara natin nakarang linggo. So na makita mo ng mga vendors nasa gitna, no?
Oo, pakalat-kalat.
So anong kadahilanan man, boss?
Ngayon, di na.
Sa mga interview kita, anong kadahilanan po? Dahil nanalo na si ano, no?
Isko.
Oh, siyempre.
Patupad natin yung gusto niya.
Ay, ang pagkalinisan. Alright?
Tahan natin kung ano yung patakaran.
Oh, di ba? So, hindi na natin kalimutan yung ano natin, ma, ano, mabati natin kaibigan natin. Oh, okay ka lang dyan, idol? Good morning.
Tawag ka, idol.
Ayaw, no? Isnabera na ngayon, no? Oh, yan, ayaw makita sa ano. Ay, shout out po sa inyo, ha. Good morning.
Para mag-isa ka ngayon, bossing.
Ha?
Kasi yung dalawa.
Ay, wala. May ano, napingas.
Ang napingas.
Oh, tatlong itlog kami. Dalawa na lang.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy. Pero siyempre, nandito yung idol ko eh. Ayan. Ayan, babatiin lang natin sila. So, nandito. Tara, boss. Ayan. Tapos, ayan. Shout po. Yan, dito mga guys. So, ito pong area na to. So, nakita yung area dito mga guys. So, dati, dating nakarang linggo. So, mismong gitna, marami tang vendors. So, dito sa mismo, uwi na, isang area na. Sa tabi na sila mismo nagtitinda, nagbe-vendor sila, nagtitinda sa mga pagkain. Ito, hindi nagalaw si pinakamayaman na vendors. Dito pa rin yung produkto niya rito mga guys. So, yun, mga baga ng baka, baboy. Yan, dito, shout out po sa kanila. Dito sa mga vendors dito. Shout out po lang sa lahat ng mga vendors dito, sa mga tumatakiling dito sa mga kainan dito sa dito sa Quiapo, ah, Carriedo. Yan mga guys. O yan. Shout out po sa lahat kay Mayor, no? Mayor Isko, shout out po. So, action kaagad. Napaka ikumpara natin nakarang linggo. Oh, shout out, shout out po kay ano? Shout out po kay ano? Ah, Mayor Isko Moreno. Yan. Yan, katulad niyan, napakaluwag nitong area na to sa ikumpara natin nakarang linggo. Yun, doon guys, oh. Mayroon natin, yun, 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 binablog, binablog namin. Yan. Oh, shout out po. Yan, dito, katulad yan. Katulad dito.
Boss, shout out mo dyan, ng kusinero dyan, no? Yan, hindi kayo nagalaw, no? Este, este lang sila sa, sa gilid, no? Okay, so, clear na. So, yan ang mga katulad ng nakaraan. Salamat po sa inyo, ha. Yan, dito tayo sa mga area na to. Yan, dito, shout out po. Saan ba yun? Ay, good morning, madam. Shout out po. Yan, yung mga ano natin ka, ano. Wala ka nung nakarang linggo, ah. Ayan, dito sa, ano, medyo mainit dito kay sa kay madam, no? Mga tinda niya ng palamig dito lang di sa area na to. Ayan. Ay po, shout out po. Ayan, si area na dito, no? Area na, hindi katulad na karang linggo, no? Okay. Bakit ang nakadahilanan po? May yung konting interview ng mga paunlakan mo ako, eh. Ah. So, ito na, nas clear na, no? Ma Siyempre, nakaupo na rin si Mayor natin. Yan, dito sa Carriedo, guys. Ito po yung kaganapan. Yan, dito ang area na to. Napakalinis. Wala nang ano, kalsa. Yan.
Oh, na, napakaluwag na yung gitna talaga.
Oo, yan.
Grabe.
Sa area dito, yan ang dito dati. Maraming tao dyan.
Dito po tayo sa ano, baba ng L R T Carriedo.
Oo, yan. Carriedo. So, dito sa dati, di ba, nakita mo yung dati sa gitna, mga guys, napakadaming vendors dyan sa gitna na yan, area na yan. Pero ngayon, nasa tabi na sila. Naging ano, para natin nakarang linggo, napakaluwag na ito sa area ng gitna. So tao lang talaga mismong nandyan sa gitna, hindi yung mga vendors nandyan. Yan, katulad dito, yung kasikatan ng araw ni Nining B. Itong area na to dati, napakalawak yan dati dyan. So ngayon, isang ano na lang, oh. Konti na lang. So isang ano na lang, konting ano na talaga. Yan. So hindi natin yung nakarang week na hindi pa ano. Ah, shout out po. Ah, po. Good morning. So ano, nalaking binago na. Ito pa lang, hindi pa nakaupo si Mayor ni Isko na shout out po na action kaagad, no, napaka naging ano. Okay. Shout out po. Hello. Hi. Yan, dito tayo sa ano. Nining B, tutukan natin si Nining B. Dito pa rin. Ito pa rin yung kay Nining B, no?
Nining B.
So ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung mga tao ang dumadalo at pumupunta rito, no? So yan sa mga Nining B. No, dito sa about ng mga Carriedo. Kaganapan ng Carriedo, mga guys. So ito, naging ano siya. Yan po si Nining B. Alright.